Magandang tanghali guys, magandang tanghali. Kain na tayo, gutom na ako. Eh, sa dami ng trabaho, gutom na tayo. Kain tayo ng dinakdakan. Lutok tatay, dinakdakan. Inihaw ko yan, inihaw ko yan. Tapos yun, ginawang dinakdakan. Kaya linakit, kain tayo. Mm, sarap. Mm. Sarap. Dinakdakan natin ito Ilocano. Mm-hmm. Kasi lutok eh. <laughs> Nakenta mga tayo kapsat. Mm. Kaya kahit kain tayo. Sarap ng dinakdakan. Diba? Mm. Sarap. Mm. Sarap. Parami tayo ng kanin pag ganito. Mm. Mm. Sarap. Sarap pag ano. Ganito. May ano, may beer. Wow, sarap. Yeah. Mm. O red wine. Mm. Sarap. Wow. Sarap kumain. Maparami kong kain dahil masarap. Kain tayo ng dinakdakan. Dinakdakan sa Ilocano. Mm. Sarap. Sarap guys. Sarap kumain. Mm. Kaya gusto nyo ba to? Dinakdakan. Message nyo lang kung gusto nyo at bigyan ko kayo. Ha? Mm. Sarap. Ay, yung malapit dyan, punta na dito. Kain tayo. Mm. Sarap.
Kain tayo. Umulan ngayon kasi ano, sinalubong tayo ng first ber month of the month. Lakas ng ulan kanina. Madaling, kanina madaling araw. Lakas ng ulan, grabe. Mm. Sarap. Mm. Mm. Wow. Thanks God. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye.